Hi, si mama mo. Ay, ah.
Ay, umulong ka.
Okay.
Naka-video ka.
Dili kay ba no, ano ini? Ano sa sponsor baga?
Silva. O, ini, na nagpadara?
Oo.
1.8.
<clears throat> Ibabayad ko yun sa t-shirt.
Okay. May 36 ka doon o bawasan ko lang?
Ay, wala ko dara. Bawasan na lang.
36. 40. Kanina pa yun. Pumila ako sa ano, FCB, sa kuryente.
Oo, salamat.
Thank you.
What's up, yo mga boss? For today's video, dumating na pala yung padala ni Red. Bali siya po ang nag-sponsor ng ating uniform dito sa Kuya's Food House. Bali pitong piraso nga itong t-shirt na pinagawa namin. Yung sponsor pala ang nag-suggest ng kulay at design nitong t-shirt. Si Edsel nga pala ang nag-deliver ng t-shirt dito sa amin kanina. Dito ko na nga rin siya binayaran nung na-deliver na itong t-shirt. Ang shop pala nila ay matatagpuan sa may Barcelona. Hanapin nyo lang si Jomar Floranda. Magaling mag-edit yan at mag-design. Siya nga pala, Red, lubos na nagpapasalamat kami sa iyo sa pag-sponsor mo nitong uniform namin dito sa Kuya's Food House. Maraming salamat sa iyo. Isa ka sa number one supporter ng aming vlog. Sana ay marami pang katulad mo na mabait at mapagbigay. Baka po sa may mga gusto pa mag-sponsor dyan. Wala pa kasi kaming apron. Baka lang naman. Agoy. Bago ang lahat, kanina pala, dahil sa bumalik na nga ang klase, ay gumising na naman tayo ng maaga para mag-asikaso ng mga lulutuin natin dito sa Kuya's Food House. Dumating na naman sila ng maaga. Si Remart nga ay hindi pa nag-aala-una ay dumating na. Si Jenny nga ay alas 4 pa lang ng madaling araw ay nandito na dahil nga wala si Jason. Kaya inagahan niyang pumasok. Si Hazel at Malin nga ay dumating na alas 5 ng madaling araw. Medyo marami rin kasi yung piniprepare nilang mga pagkain. Kanina pala ay nag-ikot-ikot ako sa may labasan. Babaka sakali kasi ako makahanap pa ng pwesto. Bali production area namin at barracks. Pagkatapos ko nga mag-ikot-ikot ay dumiretso ako sa may tindahan. Dito lang yan sa may tapat ng simbahan ng bayan ng Gubat. Nagpahinga kasi ako at natulog ng isang oras. Hindi nga ako makatulog ng maayos dahil nga sa maaringasa yung panahon. Bandang alas 3 nga ay bumalik na ako ng food house. Kailangan ko pa kasing asikasuhin yung mga bibilihin nilang sangkap para bukas. Pagdating ko nga dito ay busy-busy sila sa pag-aayos. Andito pa nga yung dakilang tambay namin na si Jimar. Si Jenny nga ay pagod na pagod kanina dahil wala si Jason. Si Mali naman ay magluluto pa ng gulaman. Siya na rin yung nagmarinate ng manok pang fried chicken para bukas. Si Hazel nga ay nakapagbalot na ng lumpiang Shanghai. Pa-deliver nga muna ako ng gasol dito kay Dante. Kailangan kasi namin pasiguruhin baka maubusan naman kami ng alanganin sa oras. Pasalamat nga kami dito kay Dante dahil isang message mo lang ay andito na kaagad. To the rescue talaga to sa amin. Hanggang bukas na lang ulit, mga boss. Maraming salamat po sa panunood.